Paano nga ba namatay ang 12 apostol? Yan ang ating aalamin sa videong ito. Mateo chapter 10 verses 2 to 4. Ito ang mga pangalan ng 12 apostol. Una ay si Simon na tinatawag ding Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, si Felipe, si Bartolome, si Tomas, si Mateo na maniningil ng buwis, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simon na makabayan at si Judas Iscariote na nagkanulo kay Jesus. Ngayon, ating alamin kung paano namatay ang 12 apostol ng ating Panginoong Jesus. Una, si Simon Pedro. Ayon sa pag-aaral, si Simon Pedro ang pinakadedikado sa mga orihinal na disipulo ng Panginoong Jesus. Iniwan niya ang kanyang trabaho na isang mangingisda upang sumunod sa Panginoong Jesus. Siya ay martir sa Roma noong mga 66 AD sa panahon ng pag-uusig sa ilalim ni Emperador Nero. Si Pedro ay ipinako sa krus ng patiwarik sa kanyang kahilingan dahil sa pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat na mamatay sa parehong paraan ng kanyang Panginoon. Pangalawa, John. Si Juan ay isa sa mga mangingisda na iniwan ang kanilang lambat para sumunod sa Panginoong Jesus. Siya ay manunulat ng Ebanghelyo ni Juan, ang aklat ng Apokalipsis o Pahayag, at tatlong sulat na nagtataglay ng kanyang pangalan o ang tinatawag na The Epistle of John. Sa kanyang katandaan, siya ay ipinatapon sa isla ng Patmos. Doon siya ay pinarangalan sa pagsulat ng huling aklat ng Bagong Tipan, ang Pahayag. Si Juan ay isa lamang sa 12 sinasabi ng kasaysayan na hindi pinatay dahil sa kanyang pananampalataya. Nasabi ng tradisyon na tinapos niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa rehiyon sa palibot ng Efesos sa modernong Turkey at doon inilibing. Sa lahat ng mga apostol, siya lamang ang nagkaroon ng natural na pagkamatay. Pangatlo, James. Siya rin ay tinatawag na James the Greater. Siya ay kapatid ni Apostle John at isa rin siyang mangingisda na sumunod sa ating Panginoong Jesus. Si James ang una sa 12 apostol na pinatay. Pinapatay siya ni Haring Herodes sa pamamagitan ng tabak sa Jerusalem. Matatagpuan ito sa Acts chapter 12.
Pang-apat, Andrew. Ayon sa aklat ng Matthew at Mark, siya ang kasama ni Simon Peter, John at James sa pangingisda at kasamang sumunod sa Panginoong Jesus. Ayon din sa Gospel of John, ay naging disipulo siya ni John the Baptist bago siya sumunod sa Panginoong Jesus. Ayon sa pag-aaral ay pumunta siya sa lupain ng mga kumakain ng tao, sa ngayon ay ang Union Soviet. Inaangkin siya ng mga Kristiyano doon bilang ang unang nagdala ng Ebanghelyo sa kanilang lupain. Nangaral din siya sa Asia Minor, modernong panahon ng Turkey at Greece, kung saan sinasabing siya ay ipinako sa krus. Ang panglima ay si Philip. Posibleng nagkaroon siya ng makapangyarihang ministeryo sa Carthage, sa Hilagang Aprika at sa Asia Minor, kung saan napagbagong loob niya ang asawa ng isang Romanong prokonsul. Bilang pagganti, ipinaaresto ng prokonsul si Philip at malupit na pinatay. Ang pang-anim ay si Bartolomeo. Si Bartolomeo ay tinatawag din sa pangalang Nathaniel, ay tila isang mahilig maglakbay. Ang ilang mga pag-aaral ay nagsasabi na pumunta siya sa India kasama si Tomas. Pagkatapos ay pumunta siya sa Armenia bago tumungo sa mga ruta ng kalakalan sa pagitan ng Ethiopia at ng timog ng mga rehiyon ng Arabia. Bagamat hindi tayo sigurado kung paano niya natapos ang kanyang wakas, ang kasaysayan ay sumasang-ayon na siya ay naging martir para sa kanyang pananampalataya. Ang pangpito ay si Tomas. Isa sa mga hindi makakalimutang naitala sa Biblia ay ang pagdududa niya na nabuhay na nga ang Panginoong Jesus hanggang sa magpakita sa kanya ang Panginoon at pinapasok ang kanyang daliri. Aktibo siya sa lugar sa silangan ng Syria. Ipinangaral niya ang salita ng Panginoong Jesus hanggang sa silangan ng India, kung saan iginagalang siya ng mga sinaunang Kristiyanong Marthoma bilang kanilang tagapagtatag. Sinasabi nila na siya ay namatay doon nang tinusok ng mga sibat ng apat na sundalo. Pangwalo ay si Mateo. Siya ay isang maniningil ng buwis at ang manunulat ng isang ebanghelyo na nagministro sa Persia at Ethiopia. Ang ilan sa mga pinakalumang ulat ay nagsasabing hindi siya martir, habang ang iba ay nagsasabi na siya ay sinaksak hanggang mamatay sa Ethiopia. Pangsyam, si James son of Alphaeus. Siya ay tinatawag na James the Less at James the brother of Jesus. Si James ay pinaniniwalaang nangaral sa mga rehiyon sa Hilagang Israel.
Isang ulat sa kasaysayan ng hindi Kristiyano ang nagsasabi na siya ay binato at pagkatapos ay pinaghahampas hanggang mamatay. Ang pangsampo ay si Judas. Tinatawag din siyang Judas the Greater, tinatawag ding Jude at kilala din sa pangalang Tadeus. Inilista siya nina Marcos at Mateo sa pangalan ng kanyang pamilya na Tadeo, habang tinutukoy siya ni Lucas bilang si Judas na kapatid ni Santiago. Ayon sa kasaysayan, ipinangaral niya ang Ebanghelyo sa lugar na maaari nating tawaging bilang Northern Syria, Iraq at Turkey. Sinasabing siya ay namatay gamit ang mga palaso sa bulubundukin ng hilagang rehiyon ng Turkey. Ang pang-11 ay si Simon the Zealot. Walang masyadong impormasyon sa kanya at na-mention lang ng 3 beses ang kanyang pangalan sa Biblia. Siya ay kilala bilang Simon the Zealot sa mga libro ng Gospel. Ang huling wakas ni Simon ay hindi masyadong malinaw. Ang pananaw ng karamihan ay tila si Simon ay nalagari sa kalahati sa Persia. Ang pang-12 ay si Judas Iscariote, ang bubuo sa orihinal na 12 apostol. Si Judas ay ang apostol na nagpakamatay matapos ipagkanulo si Jesus. Siya na ang isa sa pinakakilala sa mga apostol dahil sa pagkakanulo niya kay Jesus. Pinagpalit niya ang Panginoong Jesus sa 30 piraso na pilak. Sinasabi ni Matthew na si Judas ay namatay sa pamamagitan ng pagbibigti. Mateo chapter 27 verses 5 to 8. Kaya't inihagis ni Judas ang salapi sa templo at umalis. Pagkatapos ay umalis siya at nagbigti. Pinulot ng mga punong saserdote ang mga barya at sinabi, "Labag sa batas na ilagay ito sa kabangyaman, yamang ito ay salaping dugo." Kaya't ipinasya nilang gamitin ang pera upang bilhin ang bukid ng magpapalayok bilang libingan ng mga dayuhan. Kaya naman tinawag itong bukid ng dugo hanggang sa araw na ito. Sinasabi naman ni Lucas sa kanyang libro ay nahulog si Judas sa isang bukid at ang kanyang katawan ay nabali. Narito ang ulat sa Acts chapter 1 verses 18 to 19. Sa gantimpala na natamo niya sa kanyang kasamaan, si Judas ay bumili ng isang bukid. Doon siya ay nahulog. Ang kanyang katawan ay sumambulat at ang lahat ng kanyang bituka ay nalaglag. Nabalitaan ito ng lahat sa Jerusalem, kaya tinawag nila ang bukid na iyon sa kanilang wikang Alkaldema, iyon ay Bukid ng Dugo. Dahil sa pagkakamatay ni Judas Iscariot, pinalitan siya ni Matias. Sinasabi sa kasaysayan na si Matias ay naglakbay pahilaga, posibleng hanggang sa dagat ng Caspian.
Siya ay naging martir para sa kanyang pananampalataya kahit na ang paraan ng kanyang kamatayan ay hindi malinaw. Ang susunod ay si Pablo. Si Pablo ang tinatawag na Apostle to the Gentiles. Si Pablo ay kilala bilang Saul of Tarsus at taga-usig ng mga Kristiyano. Nagbago ang kanyang buhay nung nagpakita sa kanya ang Panginoong Jesus sa daan patungong Damascus. Nagdusa si Pablo para sa Panginoon sa buong buhay niya. Bilang karagdagan sa pagkakakulong at maraming pagbabanta sa kanyang buhay, isinulat ni Pablo sa mga taga-Korinto na matatagpuan sa 2 Corinthians chapter 11 verse 25. Tatlong beses akong hinampas ng mga pamalo. Minsan ako ay binato. Tatlong beses akong nalunod. Minsan ay nagpalipas ako ng isang buong gabi at isang araw sa dagat. Ayon sa kasaysayan, si Pablo ay pinugutan ng ulo sa Roma noong 66 AD. Posibleng nagkasabay sila ni Pedro na namatay.